Ma, pengi baon ma. Ma, pengi baon ma.
Ma, anong ulam?
Ma, pengi baon ma.
Ma, ano ulam?
Ma, may project po kami, ma.
Ma, pengi baon ma.
May project po kami, ma.
Ma, pengi baon ma.
May project po kami, ma.
Pengi baon ma.
May project.
Ma, pengi.
Mukhang problemado ka. Alam mo ba at mo na may benepisyong nakalaan para sa mga solo parent? Ito ay nasa ilalim ng R A eight nine seven two o Solo Parents Welfare Act of two thousand. At ngayon, mayroon na ring R A one one eight six one o Expanded Solo Parents Welfare Act na kung saan ay maaari kang makakuha ng mga benepisyo tulad ng tulong pangkabuhayan, tulong sa edukasyon na may CHED College Scholarship Program, flexible work schedule, ten percent discount at V A T exemption sa mga mahalagang bilihin, housing benefit, at marami pang iba. Kaya ikaw na solo parent at ikaw, huwag mo na palampasin ito. Mag-apply na ng Solo Parent I D. And wait, there's more! Ang Bagong Henerasyon Party List ay mayroon pang mga programa na tiyak na makakatulong sa inyo. Kaya, huwag kalimutang iboto!
P H! P H Party List! Bagong henerasyon, P H Party List! Bagong henerasyon, P H Party List! Iangat ang bawat pamilya sa buhay. Bagong henerasyon, P H Party List! Bagong henerasyon.
P H Party List, bagong henerasyon, harapin ang bagong larangan. P H Party List, abutin ang pangarap. Sama-sama tayong bumangon sa kahirapan. P H Party List ang kaagapay nyo.